Hey guys, BraderKoy nga pala nagbabalik, no? So nandito tayo ngayon sa aking alt character na soon for sale mga brother. So ayun, matagal-tagal din di nakapag-content mga brad, no, dahil ayun, nabisi sa kabilang server. So sa kabilang server mga brother, gumawa pa rin ako ng glad dun kasi yung Frisco mga brad, iba na may-ari nun. Okay, pero ako pa rin yung nagpa-pilot. Okay. So ano lang, tinutulungan ko sa grinding, dungeon, sa dailies, yung sa priest na yun mga brad. So ayun, dito tayo ngayon sa alt na to, no. Soon for sale to mga brother. <laughs> Bali ano to, sa November 9 pa siguro to mapo for sale. Ipopost ko to mga brad. Pero bago mag ano, di ba? Baka may interesado, pakita ko na rin kung ano meron tong karakter na to. So ayun, una-una dito sa ads. So nila, tatlo lang yung na-views ko kasi nalate ako eh. Kakarating ko lang mga brother. So eto, meron siyang 133 na Rania Lun. Tapos marami tong resources. May 14 pa na extra ticket selection box. Tapos ayan, hindi ko binubuksan yung mga ordil ano niyan. Oh, nakaipon lang yan mga brother. Tapos pati itong mga ano. So mababang floor lang yung nare-reach kasi ini-AFK ko lang eh. Hindi ko masyado natututukan kasi limang karakter yung dinidailies ko. So ito rin, hindi ko rin muna binubuksan mga brother, no. So meron din siyang ganito. So papakita natin yung set naman mga brad. So ito yung helmet. Yan, edited na rin to mga brother. Na ano na, i-apps nyo na lang, no. So ito yung ano, hindi ko muna siya tier 3, ang ganda kasi. O kayo bahala kung gusto nyo nang i-tier 3 yan. I-transcend 3 pala. So ito yung belt. Yan, oh, maganda rin yan. Gloves, ito yung gloves. Boots, yan, pwede na rin. And ito, hindi ko na nasikaso to mga bro. Kaya nyo na to. <laughs> Tapos ito, yan. Ito, hindi ko in-edit to kasi iti-tier 3 nyo pa yan eh. So ito, yan. Maganda rin to, tier 2, pero ang ganda, di ba?
So ito yung ano, plus 25 na, wala na kayong poproblemahin, no? Sa PvP deck naman mga brad, ay basag pala to, no. Ayusin kaya natin. Kulang kasi yung pang return, pang ano natin, pang repair eh. So ayan. Naka EPS na rin siya, plus 25 na rin. So wala na kayong poproblemahin. PvP and farming. Okay. Tapos saan naman tayo dadako? Dito naman mga brad, ayan, marami siyang ganito, 46, 36. Okay. Maraming resources. And then ayan, pag binuksan nyo yan, okay, maayos niya ang EPS. Marirepair na. Meron din siyang ganito, ayan oh. Kompleto na rin yan sa pink accessories. So marami din pang dismantle. Ayan. Oh. Hindi kayo talo pag binili, no? So kasi may pang ordeal pet na rin to mga brad. Okay, pang PvP marami, pili na lang kayo. <laughs> May Cleo na to at may Eclia. Okay, so pili na lang kayo kung ano yung napupusuan nyo. So sa imprint naman, eh medyo hindi ko pa naayos yung imprint nito. Budget meal imprint lang muna ako. So nag-focus tayo sa damage, no. Temporary imprint tong dalawa dito sa fire tsaka sa poison. So ayan, ito yung mga pets. Okay. Siguro pag tinalpakan nyo to, lalakas pa to mga brad. Then dako naman tayo sa Divine Blessing. Wala pa gaano ako nilalagay pero naiipon na kasi yan. Ayan oh, naiipon na yung points. Dito rin, naiipon na rin yan. Sa imprint yan, wala. Kasi F2P lang to mga brad. Ayan oh. So medyo dito na lang habulin nyo para medyo lumaban na to. Soulstone, level 11. Ayan. Monster Crystal, ayan, Monster Crystal ko na rin to kahit papaano guys. Ayan. So konting ano pa, push pa sa Monster Crystal. <laughs> At saan pa ba, ano pa bang pwede nating ano yun, ipakita, no? So sige, pakita natin yung stats. Yan, 50k attack, 38k defense, damage increase 17%. Yan, so tignan nyo na lang. Then Ito yung PvP. Pag nag-EPS tayo guys, kasi yung EPS plus 24%, no? Kaya medyo lumalaban to sa priest. Yan. Lumalaban to sa ano niya. Yung hindi masyadong lagpas yung PS <laughs> ano niya, no? Siguro mga 145 KPS, 150 papalag to. Okay, so sa PvP, balik tayo sa PvP pet. Meron tayong salanin. Ayan. Kasi medyo minalas, eh, walang makuha ang ano eh, pang airbound, no? And then skill build, yan, ito yung skill build. Pwede nyo naman baguhin mga brad kasi pagdating sa ano, magkakaroon pa to ng ilon. Ang red, ito. Yung ganito, ayaw mapindot ah. Red ilon, yan. Magkakaroon pa yan. Ang siguro mga 200 plus or ewan ko lang, or abot pa ng 300, no? So kung may interested mga brother, okay, message lang kayo sa ano, sa game, in game, no? Pwede niyo itong i-message si Yamiro or yung Mr. Chen kasi yun yung gamit ko ngayon. Okay, so sa Mr. Chen guys, nag-community service tayo doon. Okay, nag-invite tayo ng mga low PS para at least masulit nila yung ano, yung ordeal tickets nila everyday, no? Yun yung ginagawa ko sa Mr. Chen. Oh. So, yun lang naman guys. So, kita-kits tayo ulit. Peace out.